Sa lahat.
Morning!
Ah, medyo na kuan ako kagad dahil ah, ako daw yung magsasalita kagad. Ah, maraming salamat po dahil nakapunta po ako dito, naakap ko po yung kapatiran dito sa Manila ah, bilang isa na binigyan ni C I D. Ako po ay nagpapasalamat na binigyan niya po ako ng panahon na upang uh, buuhin doon sa Region eight ang kapatiran. Sa una po, galing po ako sa isang single branches, hindi ko na lang papangalanan. O, nakita ko po na medyo hindi pa gaano kagandahan. So, nang kalaunan, napunta po ako sa isa pa din na single branches dahil hindi ko po uh, gusto yung pamamaraan dahil sa pirahan nila. Isa po ako na nagtanggal doon sa kanila, yung dating presidente, tinanggal ko dahil medyo kuwan ng pirahan. So, napunta po ako sa P S G. Sorry po, sa isang, uh, sa isang single branches na naman. So, hanggang binigyan po ako ni C I D bilang isang uh, founding, uh, founding chairman sa Region eight po, sa Guardians Unified Command Division Squadron Eagle eight. Maraming salamat po, C I D. So ngayon po, pumunta po ako upang mayakap po kayo, lalo na sa mga opisyal dito. Nagpapasalamat din po ako uh, kay P C G S Dra- Dragon na may birthday ngayon. Uh, at saka sa lahat po na nandito, uh, good morning po sa bawat isa, lalo na sa barangay kagawa dito, kapitan o opisyalis dito. Ako po ay nag, uh, nagpapasalamat din po sa kanila. So hindi ko na po masyadong taasin pa yung kwan ko, yung message ko, dahil marami pa po yung mag-message dito. Maraming maraming salamat po. Salamat po.